Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, minor phreatomagmatic eruption naitala sa Bulkang Taal.
Nasawi sa magnitude six point nine lindol, mahigit anim na po na Cebu Province, isinailalim sa state of calamity.
Pagkakaisa sa gitna ng kontrobersya sa flood control projects, tiniyak ng A F P at mga retiradong general.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Pumutok ang Bulkang Taal madaling araw ng Miyerkules, Oktubre uno. Ayon sa Phivolcs, isang minor phreatomagmatic eruption ang naitala mula sa main crater ng Taal Volcano Island dakong two oh two ng madaling araw. Sa kuha ng thermal camera mula sa Taal Volcano Observatory, makikita ang pagbuga ng plume ng bulkan na umabot sa two thousand five hundred meters ang taas at tinangay ng hangin pahilagang kanluran. Tumigil ang pag-alboroto ng bulkan bandang two fifteen A M. Nakataas pa rin ang Alert Level one sa Bulkang Taal. Naganap ang pagputok ng Taal ilang oras matapos yanigin ng magnitude six point nine na lindol ang Cebu na naramdaman sa malaking bahagi ng Visayas.
Lumampas sa anim na po ang bilang ng individual na nasawi sa magnitude six point nine na lindol sa Cebu ayon sa Department of Health o D O H. Sa Bogo City, Cebu pa lamang kung saan naitala ang epicenter ng lindol, naiulat ng command center na nasa tatlumpu ang bangkay na nasa Bogo City Hospital. Mahigit dalawampu naman ang naitalang patay sa San Remigio, sampu sa Medellin, habang meron ring naiulat na nasawi sa mga bayan ng Tabuelan at Sugod. Isinailalim na sa state of calamity ang buong lalawigan ng Cebu habang nagpapatuloy ang rescue and retrieval operations sa mga apektadong komunidad, gayon din ang pagresponde sa daang-daang sugatan. Samantala, nagpaabot na ng pakikiramay si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga pamilyang nalagasan ng kaanak sa lindol. Tiniyak din nito ang presensya ng mga sangay ng gobyerno para magbigay ng tulong at suriin ang pinsala ng lindol at mga aftershock.
Iginiit ng Armed Forces of the Philippines o A F P nitong Martes na nananatiling solid at disiplinado ang hanay nito sa kabila ng mga isyong ipinupukol sa pamahalaan kaugnay ng umano'y anomalya sa flood control projects. Ayon kay A F P spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, walang nagaganap na destabilization plot at ang mga kumakalat na balita ay bahagi lamang ng disinformation campaigns. Giit niya, nakatuon ang A F P sa pangunahing tungkulin nitong protektahan ang mga mamamayan at siguruhin ang Estado. Samantala, binigyang diin ng Association of Generals and Flag Officers o A G F O na binubuo ng mahigit isang libong retiradong general na hindi sila kasali sa anumang panawagan laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior at mananatili silang tapat sa konstitusyon.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.